Hello and what's up mga kalae. And for today's video is, yun nga mga kalae, magpapakain tayo ngayong hapon mga kalae. At the same time, naglipat na rin tayo ng ating mga ibon do sa ating fly, sa ating hen section mga kalae. Yung ating hen na Vandenbroek ay nilipat na nga natin mga kalae doon sa hen section para mas madali tayong makapag-recover. So pakikita ko sa inyo mamaya yung ating ibon na yon ay binalik mga kalae. At the same time mga kalae, pakikita ko rin sa inyo yung ating ibon na bumalik ngayong araw. Okay? At pakikita ko rin sa inyo yung ating mga breeders at iba pa nating mga flyers dahil magpapalipad tayo ngayong araw. Ito yung ating isang ibon na bumalik mga kalae. Yan, purong-puro ng Janssen. Bali, tatlong araw. Tatlong araw siyang hindi nagpakita mga kalae. So yan, ganyan na itsura niya na bumalik. Tapos, kita nyo naman, oh, may nararamdaman yan kasi nakataas yung noo, yung balahibo sa noo. Pero madali na naman yan kasi meron naman tayo nakahandang gamot para dyan. At bibigyan na rin natin lahat ng ibon natin para sure na sure tayo na hindi siya makakalalin. At mayroon, na prevention na rin na tayo. So, pakakawalan ko muna yung ating mga alagang ibon bago ko ipakita sa inyo yung ating mga breeder. So yan nga mga kalae, pinalabas na natin kung sinong unang lilipad dyan. Hindi tayo nakapagpalabas kahapon mga kalae. Yan ang ating mga ibon, no? Yan, oh. Yan lagi ang kanilang ginagawa. Sabik na sabik, lumipad mga kalae. Yan, oh. Yan pa. So yun mga kalae, wala na yata. O yun, pwede na tayo magkuskus ng kanilang dumi sa mga running perch nila. At ito yun, oh, pumasok na, oh, yung ating puti, oh, pumasok na. So pakikita ko sa inyo siya. Huhulihin natin, check natin kung anong itsura ng katawan niya. Payat mga kalae, super payat niya. Ayo, tapos ang dumi pa ng katawan niya mga kalae. Kasi nung umalis to dito sa atin ay mataba to mga kalae at maputi. Ngayon madungis na. Yan, oh. So wala natin magagawa dyan. So buti bumalik mga kalae. Pero yun nga, ang ating ilang ibon nandiyan pa, tamad sila lumipad. Pero yung ibang ibon natin ay lumipad na mga kalae. So nasa na kaya yung mga yon? Titingnan natin din sa taas, baka nasa taas lang. Yun na mga kalae. Yun oh, taas oh. Ayan oh. Yan na ang ibon natin mga kalae oh. Taas. Yan oh. Sa patuldok na yan. Sipag talaga nitong apat to talaga lagi. Itong lagi ang mataas lumipad. At ito lagi ang nangunguna sa paglipad mga kalae. So yun. At ito naman mga kalae, eh, hindi ko na pipilitin lumipad kasi nga mukhang ayaw nila. Gutom nito mga to sigurado mga kalae. Ano, laro na lang sila ng laro. Oh. So meron pa nga tayong 30 minutes para hayaan sila dyan sa labas. At the same time mga kalae, ito yung ating breeder. Yan, goods na goods naman sila. So to ready to breed na to ulit mga kalae. So condition naman sila. At ito naman yung ating inakay. Ayan o, sabay sila. Anang laki. Ayan o, parehas lang sila ng inalalaki mga kalae. Ayan o, goods na goods siya. At ito naman, check natin yung kanyang inakay kung healthy o hindi. Check natin mga kalae. Uy, punong-puno ng gatas mga kalae. Ayan o. Wow, punong-puno ng gatas oh. Kitang-kita nyo naman oh. Punong-puno ng gatas oh. Healthy. Healthy healthy oh. Punong-puno oh. Taba, grabe.
Yan, bali mga 3 days na to mga kalae. Yung ibon natin na yan, 3 days na. Yung inakay na yan. At the same time, eto naman, yung isang ibon natin, naubod ng laki. Ayan, grabe, super laki na. So iniwalay ko na nga rin yung Vandenbroek asawa nito. Nilagay ko na sa hen section para ma-recover natin na mas maaga. At iniwan na nga natin tong isang to para makapagsubo siya doon sa kanyang inakay mga kalae. So ihahanda ko muna mga kalae yung pagkain ng mga to. Pakakainin na natin tong mga breeder natin ng mas maaga. So yun nga mga kalae, nabigyan na natin sila ng pagkain. Check natin kung ubos na mga kalae. So yan, may tira pa. Ubusin na lang nila maya maya. At ito yung breeder natin, kumakain na din. Meron na silang mga pagkain. So goods na goods na yan mga kalae. Hintayin na lang natin maubos. So pag naubos nga to, dadagdagan natin. Ito hindi na natin dadagdagan kasi milk, calf milk pa lang yung bibigay niya. Tapos ito, dadagdagan natin pag naubos ulit. At the same time, ito rin, itong breeder natin na to, kumakain na rin yan. So dadagdagan ulit natin yan kasi nagsusubo na siya ng feeds dito sa kanyang anak mga kalae. At ito rin, so hintayin lang natin yung maubos para mabigyan na natin ng tubig. At ito rin sa hen section natin, ayan, kumakain na sila. So goods na sila. Meron lang talaga ng bubuli dito, yung kulay itim na ito. Hintayin lang natin dyan maubos bago natin bigyan ng tubig mga kalae. At eto, yung ating namang mga ibon na yan, oh, lumilipad na uli oh, sila. Pero may tira dito sa ating lima mga kalae. Ayun oh. Yan, hahayaan natin sila dyan. So mamaya natin sila papasukin pag bumaba itong mga to. Yan, pliers ang ating huling pakakainin mga kalae. Saktong 5 o'clock pakakainin natin yan. So meron pa silang, kung sila bababa na mas maaga, eh meron silang 5 minutes na pahinga sa bubong mga kalae. Yun oh, wala. Yun. Yan oh, pababa na yan. Kanina pa yung lumilipad mga kalae. Siguro mga nasa 10 minutes na yan mga kalae. So dati nag-start tayo sa 5 minutes. Ngayon 10 minutes na, more or less. Yan oh. Tumatagal pa sila oh. Yan oh. So tatagal pa yan mga 15 minutes siguro. So babalik ko sila sa inyo maya maya mga kalae. Pag bumaba na sila. So yun nga mga kalae, ano, pwede na natin itong takpan kasi kumain na sila. At ito rin mga breeders natin yan, oh, nagsusubo na. So yan, pwede na natin silang takpan. Goods na goods na tayo dyan. Dahil nakapagsubo na sila lahat. At pwede na natin silang takpan. So tatakpan na natin sila. Ayan ating ibon, mababa na kanilang lipad mga kalae. So yan, medyo tumagal sila ngayon mga kalae. Ng lipad, nawala na. Saan kaya ang mga yun? Saan na? Nawala na. Hindi ko na nakikita. Ah, saan? Ayun mga kalae, ayan. So bali meron na lang silang 15 minutes para bumaba ng alas 5 mga kalae. Ayan oh. Bali 45 minutes na silang lumilipad mga kalae at hindi pa sila nagpapapigil. Ayan oh. So baka susubukan natin mapababa gamit ang sipol mga kalae. Try natin maya maya, pabababain ko lang. So let's go.